So ayan guys, bali andito ako ngayon sa CTEC. Bali gagawin ko ngayon ay kukuha ko ng MARPOL. So ito nga pala guys yung form na aking pipilapan para sa MARPOL. Bali ito nga pala guys ay walk-in to na ano na aking ginawa. Ayan. So pilapan ko muna siya guys, tapos mamaya ay pupunta ko doon sa registration, tapos diretso na rin babayad sa cashier. So pagkatapos ko yan guys mabayaran ay pupunta na ako doon guys sa ano, sa kabilang building para hanapin naman guys yung room na ano. So ayan nga pala guys, bali ayan, hinanap ko na nga pala guys yung ano, yung room para sa MARPOL kasi mag-start na ako mag ano, mag-theory. Kasi theory nga pala yan guys na sa MARPOL na yan, mga about yan sa ano, pollution sa ano, marine MARPOL, marine pollution. So lahat yan guys ay pag-aralan ko kung ano ang mga topic about dyan. So ayan, bali tapos na nga pala ako guys mag ano, mag theory. So doon nga pala guys sa loob ay bawal doon yung cellphone, kaya hindi na ako doon nag ano, nag-video kasi bawal doon ang ano, ang pagkamera. Kasi kailangan doon dapat nakapokus doon eh. So bawal doon ang mga gadget sa loob. So ngayon guys ay uwi na nga pala ako doon, papunta naman sa aking tinutuluyan. So ito nga pala guys ay pababa na ako dito kasi nasa fourth floor ako niyan, ay 7th floor pala yung ano, yung aking ano, pinasukan. So ngayon ay pauwi na nga pala ako guys. So ito nga pala guys yung CTEC, yung sa labas, yan o, CTEC, ayan, training center. So ayan guys, hanggang dito na lang guys yung aking paggawa ng video. Thank you guys sa iyong panood.